Negosyong walang lugi. Sino ba naman ang may ayaw nito? Lahat tayo gustong maging successful ang negosyo natin at ang pagkalugi ang pinakaayaw mangyari ng kahit na sinong negosyante. Pero ang realidad ay kahit pa nasa tugatog ng tagumpay ang negosyo mo ngayon ay pwede yang bumagsak. Sasabihin ko na, wala pong negosyo na walang lugi kung yun ang hinahanap mo. Pero sa ngayon ay isi-share ko sa inyo ang 6 na negosyong maliit ang tsansang malugi ka at mas mataas ang tsansa na magtagumpay ka. Pero bago yan ay pakilike muna ang video na to at sana ay tapusin mo ito hanggang dulo dahil napakagaganda ng bawat negosyong babanggitin ko at marami kang makukuhang aral at sobrang baba ng tsansa na ikaw ay malugi. Lalo na yung number 5. Kaya kung meron kang perang pangpuhunan, pwede mong i-consider ang mga negosyong ito. Number 1, Grocery Store. Pangunahing kailangan ng mga tao ang pagkain kaya napakagandang negosyo ang grocery store. Mas mataas ang tsansa na kumita ka dito lalo kung marunong kang magpatakbo ng negosyo mo. Pero kahit ganon ay pwede pa rin itong malugi lalo kapag nagkamali ka. Ang unang kailangan mong pag-aralan dito ay ang lokasyon. Kung gusto mong magpatayo ng negosyong to ay dapat nasa mataong lugar ito. Halimbawa nasa palengke o sa mga establishment. Pwede mong umpisahan ito sa mababang puhunan lang muna at kapag nakita mong lumalakas ay pwede mo nang palakihin. Pwede ka na rin mag-hire ng mga taong magtitinda sa grocery store mo, pero siguraduhin mo muna nakikita ka pa din kahit nagpapasahod ka na ng tao. I suggest na alamin mo talaga ang mga pwedeng maging problema ng negosyo mo para agad-agad mo itong masolusyonan. Number 2 na negosyong maliit ang tsansang malugi ay food cart. Kung mapapansin mo, ang dami palaging bumibili sa mga naka-food cart, mga nagtitinda ng kwek-kwek, siomai at iba pa. Mahilig kasi ang mga Pinoy sa mga pagkain na yung tipong pagkabayad mo ay iaabot na sa'yo kaagad ang pagkain. Kumbaga, mabilisan lang. At lalong-lalo na kung masarap ang pagkain na tinitinda mo, siguradong madami talaga ang magiging customer mo. Ang kagandahan pa sa pagkain ay kahit mataas ang presyo, kapag masarap naman talaga ang tinitinda mo, siguradong madami pa din ang bibili sa'yo. Pwede kang magpagawa ng food cart at ilagay mo ito sa pwesto na madami ang taong dumadaan na papunta sa trabaho o kaya naman pwede rin ito sa tapat ng school. May mga franchise din ng sikat na food cart, halimbawa Master Siomai, pero may kamahalan nga lang ang presyo ng franchise fee. Pero ang kagandahan ay kilala ito ng mga tao. Ikaw, mag-uumpisa ka ba ng sarili mong food cart o magbabayad ka na lang ng franchise fee? Kaya depende pa rin sa'yo kung ano sa tingin mo ang maganda. Pag-aralan mong mabuti bago mo umpisahan. Number 3, Laundry Business. Itong laundry business ay isa sa mga negosyong may pinakamababang failure rate kasi alam nyo naman, lahat tayo ay kailangan talaga nating linisin ang mga damit natin. Napaka-convenient naman din kasi talaga na ihahatid mo lang ang mga damit mo sa laundry shop at makalipas ang ilang oras, makukuha mo na, nakatupi na at pupwede mo nang magamit.
Madami ang tumatangkilik nito, lalong-lalo na yung mga sobrang busy na tao at wala ng oras maglaba ng mga damit nila. Kaya kung isa ka sa mga nagbabalak magtayo ng laundry business ay maganda na ilagay mo ang pwesto ng laundry shop mo sa lugar na kung saan palaging busy ang mga tao o sa kahit saang mataong lugar para madaming makakakita nito. Malaki ang chance na magtagumpay ka dito, pero hindi ibig sabihin nito ay hindi na ito maaaring bumagsak. Mayroong mga bagay na kailangan mong i-consider. Unang-una na rito ay dapat mayroon kang sapat na puhunan. Ang laundry shop ay nangangailangan ng 1 milyon o higit pa na puhunan. Mahal kasi ang mga gamit o equipment na gagamitin, pati na ang installation, business papers at iba pa. Ang ikalawa ay ang kompetisyon sa lugar. Halimbawa kung sandamakmak ang laundry shop sa lugar na yan, bago ka magtayo nito dapat pag-aralan mo muna. Mag-survey ka kung sobra-sobra pa din ba ang mga nagpapalaundry sa kanila kahit madami na sila dyan. Ang kompetisyon kasi ang isa sa dahilan kung bakit pwede itong bumagsak. Alam nyo naman ang mga Pinoy, kung ano ang uso o malakas, yun ang gagayahin. Kaya kumukonti na ang customer sa dami ng kakumpetensya. Dapat kasi mas mataas ang demand kaysa sa supply para siguradong ikaw ay magtagumpay. Ang ikatlo ay ang lokasyon. Huwag kang magtatayo ng laundry business sa tagong lugar na hindi makikita ng mga tao. Dapat talaga ito ay accessible at nasa mataong lugar para madaling makita ang laundry shop mo. At ang number 4 na negosyong maliit ang tsansang malugi ay rental. Isa ito sa mga negosyong napaka-profitable. Maraming bagay ang pupwede nyong parentahan depende kung ano ang kailangan sa lugar nyo. Unang-una na dyan, kung ikaw ay malapit sa lugar ng mga camping area o beach, pwede kang magparenta ng mga tent para may matulugan ang mga tao. Pwede ring rent a car. Sa panahon ngayon, marami ang nagre-renta ng sasakyan, lalong-lalo na yung mga magkakaibigan na gustong mag-outing pero walang sariling sasakyan. Madami pang mga bagay ang pwede mong parentahan depende sa kung ano ang demand sa lugar mo. At bago ang number 5, kung hindi ka pa nakakasubscribe ay pakipindot na rin ang subscribe button sa baba ng videong ito. Maraming salamat po. Ang number 5 ay healthcare business. Isa sa napakagandang negosyo ito dahil ang pinag-uusapan dito ay ang kalusugan ng tao. Siyempre ayaw nating magkasakit at sino ba namang tao ang ayaw gumaling kaagad kapag ka nagkakasakit. At madami din ang mga matatandang nagme-maintenance na. Kaya naman ang negosyong healthcare ay mababa talaga ang tsansa na malugi. Halimbawa, pharmacy. Isa ito sa mga negosyong mataas ang tsansa na magtagumpay ka. Kung wala kang ideya tungkol sa healthcare business, pwede kang mag-franchise na lang. Andyan ang Generika, TGP, madami pang iba. Ang kagandahan sa franchising ay bukod sa kilala na ng mga tao ang uumpisahan mong business ay may suporta ka pang makukuha mula sa franchisor. Halimbawa, TGP. Gagabayan ka nila gamit ang experience nila kung paano ba ito palakasin. Pero tandaan mo, sa'yo pa rin nakasalalay ang success ng negosyo mo. Kaya siguraduhin mong napag-aralan mo lahat bago ka magdesisyon. Tapos subukan mo. Subok lang ng subok at magtatagumpay ka din. Ang number 6 na negosyong maliit ang tsansang malugi ay ang opinion mo. Gusto ko ang pang-anim ay manggagaling sa'yo. Kung anuman sa tingin mo ang negosyong maliit ang tsansang malugi ay ikomento mo ito sa ibaba para maraming makuhang ideya ang iba pa nating viewers dahil alam ko na marami sa inyong manonood ang magaling at mas madaming ideya sa negosyo kaysa sa akin. Kaya ibahagi mo rin ang opinion mo at ako na may babasahin ko lahat yan. Ngayon, para hindi mo makalimutan ang mga negosyong ito na maliit ang tsansang malugi ay mag-recap tayo. Number 1, grocery store. Siguraduhin mong nasa mataong lugar ito, katulad ng palengke. Number 2, food cart business. Pwede kang magpagawa ng sarili mong food cart o pwede ka ring mag-franchise na lang. Depende sa'yo. Dapat ang pwesto mo dito ay yung madalas dinadaanan ng madaming tao. Number 3, laundry business. Para sa may mga puhunan, maganda ito at kailangan din ang pwesto mo dito ay sa mga subdivision o kahit saang mataong lugar. Number 4, rental business. Magparenta ka ng mga bagay na sa tingin mo mataas ang demand dyan sa lugar nyo. Number 5, healthcare business. Pwedeng pharmacy, kagaya ng TGP or Generika. Pwede kang mag-umpisa ng ikaw mismo basta napag-aralan at kabisado mo ito. Kung wala ka namang ideya at may puhunan ka naman, pwede kang mag-franchise. And last but not the least, ang number 6 ay ang opinion mo. Ikomento mo sa baba kung ano sa tingin mo ang negosyong maliit ang tsansang malugi. At bago tayo magtapos ay nais ko munang magpasalamat sa inyong lahat dahil tayo ay mahigit 1,000 subscribers na. Talaga namang madami sa mga Pilipino ang gustong magtagumpay. Huwag kayong mag-alala at sa abot ng aking makakaya ay kada linggo mag-upload ako ng 2 o higit pang video. At hanggang dito na lamang, naway nasa mabuti kayong kalagayan. At laging tatandaan, ang utak nyo mismo ang susi sa pagyaman. Goodbye.